R M N Network News.
Sa mga taga Ilocos, alas siyete disinuwebe na po ang oras sa buong kapuluan. Dumako muna tayo dyan sa may Region ten. Gusali ng D S W D sa Cagayan de Oro, abay nasunog. Mula sa R M N Cagayan de Oro, may detalye, Radyoman Menzie Montes. Menzie.
R M N Live Report.
Nasunog kagabi ang porsyon ng Policy and Plans Division na opisina ng Department of Social Welfare and Development Region ten sa Upper Carmen ng Cagayan de Oro City. Ayon kay D S W D Region ten Regional Director Alan Hamin na hindi na kailangang mag-alala ang publiko sa mga records at iba pang mga gamit sa naturang opisina dahil bakante ito. Naka-safekeeping na umano ang mga records sa Policy and Plans Division kasi under renovation ang nasunog na opisina. Base naman sa Bureau of Fire Protection Carmen, nasa two hundred thousand pesos ang structural damage at nasa first alarm. Dagdag pa nito na nagpatuloy na ngayon ang kanilang investigasyon sa naturang insidente. Samantalang may isang bahay rin ang natupok ng apoy kagabi sa Villa Angela Subdivision, Barangay Balulang ng Lungsod. Ayon sa investigation ng B F P, walang nakatira sa bahay at posibleng ang sanhi nito ang linya ng kuryente. Nagpapatuloy rin ang kanilang investigasyon sa dalawang sunog kagabi sa lungsod. Kasama mo sa I F M at D X C C R M N Cagayan de Oro, Idol Menzie Montes, TatakRMN!
R M N Network News.